Ako si Maria Quiambao David na dating municipal agriculturist ng Lubao. Uh, nag-retire ako last twenty twenty. Tapos, uh, gumawa ako ng learning site. Tapos, tinawagan ko yung anak ko. Yung anak ko siyang nag-training. Tumawag ako sa A T I. Tapos, through online, dun lang namin na buo ito. Tapos, ginawa namin yung mga papel. And then, by that time, twenty twenty-one ng, kung hindi ako nagkakamali, April yon. Tapos, na-approve kami as, uh, A T I accredited ng learning site. Mga taga-tourism naman, nagpupunta rito, kaibigan ni Sir Ricky yon. Tapos nakita yung farm, sabi niya, gawin natin farm tourism, sabi niya. Pero inaccredit kami as probi, probi lang kami dahil marami pang kulang. Wala kaming, uh, wala kaming amenities for what. Tapos sabi ng ganun nung director, yung mga kaibigan niya palaging pinupunta rito. So naging kakilala yung aming, uh, uh, lugar as tourism destination. Tapos, yung sa TESDA naman, last, uh, twenty twenty-one, eh, twenty-two, binigyan kami ng F F S, anim na batch yun. So, kinonduct namin dito, uh, naging successful naman yung mga batches na yon. And then, hanggang ngayong kasalukuyan, we have, uh, two hundred seventy-five, uh, students.
Ako po si ah, Ricky Pablo. Ako po yung farm manager po ng New Gen Agri Farm. Ang ganda po ng, ng ah, training na nakuha ko under ng ah, R C E P, ng F F S. Parang na-mix ko po yung, ah, actually, dati po ako Municipal Tourism Officer ng Municipality of Lubao. Marami kaming ah, nagiging estudyante din dito na alam naman natin yung mga farmers, mga ano na yan eh, sila yung mga, yung field nila. So, masterpiece na nila yon. Kailangan din natin mag-input sa kanila ng ibang advanced methods ng farming. Basically naman, ah, marami naman silang natututuhan sa amin. Ah, na-improve nila yung, ah, yung pag-aani nila, dumad- lumalaki yung ani nila. At the same time, Uh, yung pagmamanage nila ng mga, mga rice fields nila, naaayos nila ng maigi through uh, training na pumupunta sila sa amin sa New Gen Agri-Farm.
Uh, magandang umaga po. Ako po si Jose Bernarte, tiga San Rafael, Baruya, Lubao, Pampanga, isang magsasaka na kami po ay nagtapos dito sa Agri-Farm, uh, New Gen Agri-Farm. Uh, nakapagtanim na, yung napag-aralan na po namin ay nai-apply na po namin sa uh, aming mga uh, palayan. Sa kasalukuyan nga po, dahil nga sa pag-aaral namin, ay nakapag-vlog pa ako ng <laughs> tungkol nga po sa pagsasaka dahil nga marami kaming natutunan dito sa pag-aaral na ito na bagamat uh, matagal na kaming magbubukid, pero sa ngayon nga po dahil nga sa programa ng New Gen ay nagkaroon kami ng oportunidad na lalong mapaganda yung aming uh, pagsasaka.
Ako po si Jesus Nuki, taga Del Carmen, Lubao, Pampanga. Isa po akong magsasaka. Ako po ay nakapag, uh, nakapag-training dito sa New Gen Agri-Farm under po ng A T I at TESDA. Ang training po ang, ng R C E P ay malaking tulong sa mga sa aming magsasaka, lalo na sa bagong sa makabagong pamamaraan ngayon sa pagsasaka. Kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat una sa New Gen, tsaka R C E P, sa R C E P, lahat ng ano ng government sa mga farmers, malaki ang pasasalamat namin.
First and foremost, siyempre magpapasalamat kami sa mga national agencies. Of course, nasa una namin pasasalamatan ng A T I, diba? Agricultural Training Institute sa Bataan. So sila yung first move na ginawa namin para approve kami as Learning Site for Agriculture. So maraming salamat A T I. Of course, Villar S I P A G. Uh, through Villar S I P A G, siyempre, na-implement namin ng R C E P.
Gusto ko yung, yung mga farmers, matuto sila sa mechanization. Tapos yung anak nila, balik sa farming. Kasi wala nang gustong mag-farming eh. Ngayon sa ginawa kong ito, <clears throat> karamihan sa mga anak nila, tinuturo namin dito, parang gusto nilang matuto. Gusto nilang matutong mag, uh, mag-farming.
Sa A T I, sa TESDA, yan, sa D A. At least, uh, tinutulungan kami kung halimbawa sa kailangan namin, pag nag-request kami, binibigyan kami kagad. Pag sinabing learning site, hindi kami masyadong nahihirapan.